Tumitingin-tingin pala kami ng kitchen set dito dahil ibibili nga namin yung biyanan ko. Matagal na namin plano to, kaya nga lang, pera lang ba ang hinihintay? <laughs> Kaya ngayon na nagkaroon na kami ng extra, ay ayan, ibibili na namin siya. Yung mga mug pala na yan ay one hundred fifty rupees kada isang piraso. Sa peso nga ay mga thirty-one pesos siguro. Noon ko pa sinasabi sa asawa ko na regaluhan namin biyanan ko kasi nga wala silang magandang kitchen set ba? Eh sila ang laging may bisita, di ba? Kaya ang sabi ko ay dapat bumili ng maganda, yung parang sa bisita lang ba? Di ba? Ganun sa atin sa Pinas, merong mga nakatago sa baul, <laughs> ganun. Tapos pagka may okasyon, inilalabas para sa mga bisita. Pagkatapos ng handaan ay itatago na uli sa baul. Napapansin ko sa mga kitchen set dito, mas marami talaga yung mga may mga bula-bulaklak sila, yung makukulay, ganun. Tapos ito, nakita ko itong may pa-gold na ito. Sabi ko, ito na lang kaya ang bilhin. Eh kaso ay mahal daw sabi. Pero mura naman ito kasi twenty-two thousand lang o mga twenty-three thousand sa rupees. Kaso, ang problema nga ay iilan piraso lang siya. Anim lang yata. Ganon. Yung per set ba, anim na plato, anim na baso, ganon lang yata. Ang gaganda nga rin ito, ano, oh, tingnan nyo. Kaya nga lang, ang gaganda rin ang presyo. <laughs> Tapos ito yun, tingnan nyo, bulaklakan din to. Sabi sa inyo, mahihilig sila sa mga bulaklakan eh. Kadalasan ng mga tinda na ganyan dito ay mga made in China sila, from China. Talagang pag China, kung saan-saan niya nakakarating, ano. Pero kasi magkasundo yung bansa na yan ay China at Pakistan. Maraming Chinese dito sa Pakistan, mga negosyante. Dito din ako bumili dati ng mga plato ko at saka baso. Kaya nga lang, hindi isang set yung binili ko. Anim na plato lang, ganun. Anim na baso. Ganito pala yung binili ko dati na, ayan, ganyan. Ganyan yung style na binili ko. Yung simple lang, yung hindi babasagin ba? Kasi nga, yung mga anak ko ay makukulit, di ba? Hindi pwedeng babasagin. Eh sila, ang bibilin kasi nila yung babasagin para nga lang sa bisita. At ayan nga si Mariam. Naku, nagtuturo na naman ng bag. Yan kasi ang pangarap niyang bag. Yung may gulong. Nagtuturo na naman. Pati nga si Usman ay nagagaya, bibili din daw siya ng bag. Oh, eh paano ko naman sila ibibili? Eh di ba may kasamahan kaming pamangkin ni Adeel. Nahihiya naman ako na ibili sila. Ay yun naman pamangkin ay hindi ko maibibili, di ba? Kasi mahal di mga bag na yun ay five thousand plus. Ang sabi ko nga ay sa susunod na taon na lang. Ay si Mariam naman nagdadrama-drama sa akin na yung daw classmate niya, ganito ang mga bag, siya daw hindi. Nakita ko rin pala itong mga maliliit na mini bag na ito, oh, mga handbag. Ang cute, ano. Kumikinang-kinang talaga sila, kumukuti-kutita. Ayan, ganyan yung mga purse nila dito. Balik na ulit tayo dito sa mga kitchen set. Hindi sila makapili pa, matagal silang nag-iikot-ikot dyan. Kasi nga, ay ang dami nung kasing pagpipilian, ano. Pero mukhang ito ang kanilang natitipuhan. Maganda rin naman yan kasi may parang gold rin siya, ano. Kaya nga lang orange yan, <laughs> hindi naman talaga siya gold. Oh, yan ang tinitingnan-tingnan nila. Eh, sa akin, okay na rin yan. Kaya nga lang yung presyo ay okay na rin ba? May ano naman eh.
May discount. Ang biyanan ko naman lalaki ay ayan, yan ang tipo niya. <laughs> Kaya nga lang eh, ang pangit naman ba? <laughs> Pero yun ang type niya, tag thirty-four thousand naman siya. Ay thirty-five kasi thirty-four nine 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 eh. Ade, thirty-five na rin yun. At yan pala ang mga laman ng bibili namin kitchen set. sixty-one pieces na siya, pang walong tao. Tapos ang presyo niya ay forty-two thousand rupees. eight thousand eight hundred nga sa peso. Nakita ko rin itong sampayan na ito. Kaso utod ng mahal, eight thousand rupees. Sus, ginoo talaga, wag na ako magsampayan. Ang cute nga rin ng mga glass na ito. Yung may mga glitters, glitters ba? Yung mga may flowers na yung nakabili ko noon. Pero kung nakita ko itong mga glitters na to, ito sana mga glitters na lang pala binili ko. Lumibot na rin pala ako dito sa mga alhasan. Kasi nga habang tingin-tingin sila doon, di pa sila makapag-decide, ay nilayasan ko na sila. Tignan nyo ang cute ng mga hikaw, ano. Mura lang di mga yan, mga tag ano lang, fifty pesos, ganyan, sixty, seventy. Minsan nga may ano dyan ay may promo, ganun, tatlong piraso, five hundred rupees lang, ganun. Tatlong piraso, ano na, one hundred pesos lang. Itong mga dangling nga na ito na para kang nasa dagat, para kang summer na summer ang datingan. Binili ko yan, yung kulay green sa unahan. Pati itong green na ito, nagagandahan din ako. Oh, tingnan nyo. Kaya nga parang magkaiba na pala yung kulay niya. Ano, parang ano na, yung nalulus, natutunaw na yung, nagpe-fade na, nagpe-fade na yung kulay ng isa. Ay, hindi ko napansin, pero nabili ko yan. At ayan nga, nagsusukat-sukat ako kung ano ba ang bagay sa akin. Ang sabi ko nga sa salesman dyan, ay ituro ang daan! <laughs> Saan pwedeng magsukat? Sabi ko, tas ayan, dinala niya ako dyan sa salamin na malaki. O di ba, pak, ang ganda ng hikaw. Ang mumura lang niyan, two ninety-nine rupees yata. Mga fifty sixty nga. Ang gaganda talaga ng mga hikaw. Talagang ako na lang ang hindi gumaganda. <laughs> Pero mga hikaw, pak talaga ang gaganda. Habang ako nag-e-enjoy sa pagbili ng hikaw, si Mariam, ayan, ayaw niyang bitawan yung bag. Kaya, ayan, bilhin ko na nga kako. Eh, kasi naman ako, bumibili ko ng hikaw, tapos anak ko, hindi ko mabila ng bag, ano. Eh, nakukonsensya naman ba ako? <laughs> Kaya sabi ko, sige kako, bibili natin yan, pero wag ka na kako magpapabili ng laruan, ha? Kahit sa isang buwan, kako, wag ka na magpapabili. Oo daw, sabi, promise. Eh, hindi lang natin alam kung tututuhan ni promise niya na hindi na siya magpapabili ng laruan. Ikot pala kami na ikot dyan, ano? Kasi nawawala yung mga biyanan ko, hindi namin makita kung saan na sila pumunta. Wala na sila sa mga kitchen set eh. Ewan ko kung saan na sila nagpunta, kaya hinahanap namin. Eh, nadaanan ko itong mga prutas. Oh, kaya, ayan, nag-video-video muna ako dito. Tapos umakyat nga sila Usman, tiningnan sa taas ko, andoon. Abe, wala din. Kaya ayan, bumalik ako dito. <laughs> Kung wala sila, ay bahala sila sa buhay nila.
Tumingin-tingin ako dito ng para sa mukha ba? Ay, ang daming ang pagpipilian para sa mukha. Kaya nga lang, ay hindi naman ako makapagdesisyon ba kung alin dito ang pipiliin ko. Kaya kayo ba dyan, sa mga nakikita nyo rito na para sa mukha na yung pampakinis, ano sa tingin nyo ang maganda dyan? Yung mga naka-experience na dyan gumamit ng ganito, may nakikita ba kayo dyan na maganda sa mukha? Itong ano na to, parang gusto ko itry ito, yung mga rice-rice na, parang sikat ngayon na yan eh, yung mga rice-rice na yan, ano? Parang gusto ko siya itry, kaya nga lang ay naguguluhan pa rin ako kung itatry ko ba o hindi kasi nakikita nyo na may mukha ko, burug-burug na. Eh baka mamaya lalong magburug-burug ba? Sobrang daming ang pagpipilian talaga. Ikaw na lang talaga malilito kung alin ba ang maganda. Pero sa sunblock nila dito, nagtry ako dati ng sunblock nila, hindi ko talaga gusto. Iba pa rin talaga yung sunblock sa Pinas ba. Itong B and B na to, madalas ko nakikita to sa commercial eh, sa mga ads-ads. Parang gusto kong itry yung B and B na rice na to eh, kung aano ba sa akin, yung mahihiyang. Kasi one thousand lang naman yung ano niya, yung presyo. Kaya medyo pasok pa sa budget yan eh. Pero hindi pa ako bumili dahil hindi pa ako makapagdesisyon. Ngayon, kung may makapagsabi dyan, ay madam, oo, maganda yung B and B, try mo. Gusto kong bumalik, babalik ako para bumili ba. Ito nga, may mga collagen, collagen din sila dyan na nalalaman. Mga lotion ba? Eh ako, hindi man ako mahilig mag-lotion. Pero kung may magbigay, eh why not? <laughs> Sobrang hilig magparinig ba? Ba't ganun? <laughs> Tapos eto mga kulay sa buhok, ay tumitingin-tingin din ako. Kasi mapapansin niyo, di ba mahaba na naman yung buhok ko. Mabilis humaba buhok ko, ano? Yung kulay niya, humaba na naman. Kumbaga, yung tuktok, wala nang kulay. Kaya naisip ko yatang magkulay. Pero wag na muna. Marami pang pwedeng paglaanan. Wag na muna yung kulay. Saka na lang. At eto nga, nakita ko itong parang mogo-mogo. Kaya nga lang dito ay busy-busy. <laughs> May mga Pringles din pala dito sa Pakistan. Ang presyo nga niya ay one thousand fifty. Sa peso yan ay mga two hundred twenty siguro yung ganun. Tapos ayan, meron din silang mga naka-plastic na chichirya. Tumitingin-tingin nga ako kung may magustuhan ba ako. Gusto ko kasi mag-try ng ibang chichirya dito. Kaya nga lang, inikinitingnan-tingnan ko pa lang, ay parang wala ako magustuhan ba? <laughs> Hindi kasi ako mahilig sa chichirya eh. Kumbaga gusto ko lang sanang tumikim ba ng chichirya nila. Kaya nga lang, sa pagtingin-tingin ko nga, ay wala akong magustuhan. May mga lace din dito. Mura ang lace dito sa Pakistan. Masarap naman siya, mura lang. Tas ito, kuri-kuri. Yan ang paborito nila Usman dati. Kurkure o kuri-kuri. Ay ayoko rin naman yan, pero sila gustong-gusto niyan. Saka itong islanti. Ayan, mga sikat dito yan. Yung kurkure, islanti, lace. Itong mga iba na ito. Yan ang hilig ng asawa ko, yung mga ibang lasa na to.
Sobrang hilig dyan yan. Kukuti nila yan eh. Sa atin, di ba mahilig tayo magkukot yung mga mais-mais, mani-mani. O, yung dingdong, parang dingdong sa atin yan, sa kanila, ganon. Ay, ayoko nun. Tingnan nyo itong mga sa mukha na ito. Hindi sa akin yan. Sa bayaw ko yan. Sobra hilig nun. Tignan nyo nga kung ano, ano yung mga pinamili. Meron pang pantapal sa mata na yan. Ay, kako, sobra kako hilig. Talagang skincare is life. Eh, minsan nga nakikita ko yan eh, puting-puti yung mukha. Yung parang nakamaskara ba? Minsan nga, pati biyanan kong babae, nakagano na rin, nilalagyan niya. <laughs> Tawa ako na tawa.